Ulan dito mga kasigbin, buong araw. At saka sa Pinas guys, sa Luzon, ano, Marikina, Bulacan, Diyos ko, grabing baha. Ingat kayo guys. Diyos. Uwi na ako guys. Mga kasigbin. Kahapon pa ang ulan dito guys sa Japan. Sa Pinas din guys, Diyos ko, nakita ko sa ano guys, sa internet yung baha sa Marikina River guys. Ang sakit sa aking puso. Kalooy po ato oy. Kana galing giano tong mga birds nga man gud ay og ano na yung pag ano guys, pag yung ano yung ilog, pag ano na talaga baha malakas ulan, likas na. Diyos ko, kawawa yung ano na anuhan guys ba, sakit talaga sa damdamin guys. Naawa ko dun sa ano, yung tumalo na lang talaga siya sana ano, nakita siya, uh, buhay pa ba, nasa nakasave niya yung buhay niya ba, saka yung umano talaga dun sa may tulay, yung barge, tapos, ah, naawa talaga ako, lumusot yung barge sa tulay, tapos nandun yung, ano, nagganon-ganon pa yung tao. Buhay, naawa ako. Ingat guys, ingat talaga sa ano, sa, sa baha. Saka ano, huwag kayong maglusob-lusob sa baha guys, kasi ang klepto, kleptoriosis yung, <laughs> basta hindi ko alam yung ano guys, hindi ko alam yung ano, basta kleptoriosis yung sa ano, sa tae ng da mga daga ba, mga ok-ok, mga ganyan. Mga tayo guys ha, safe lang, pray. Tingnan nyo guys, malapit na nga yan sa basurahan guys, oh. Yung ano, alulod ng, ano ba yung tawag nito? Walang basura, kaya wala masyadong baha. No? Ganyan kalinis ang Japan. Guys, wala talaga, wala ka talagang ano, makitang basurahan, no? Naka ano pa. Ano guys, no? Kaya hindi, hindi, hindi barado yung ano, kanal. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan guys. Si Haring Solomon naglilihi na dati, kahapon nagminukpo siya, ngayon naglilihi na naman. Hindi maintindihan ang weather ni Haring Solomon guys. <laughs> Nagminupos at saka naglilihi. Ano ba talaga Haring Solomon? <laughs>